Nadine Lustre nagsalita na rin tungkol sa pagkakaroon nila ng matching clothes sa Gucci event ng kanyang ex-boyfriend na si James Reid. Trending pa rin hanggang ngayon ang naging matching clothes ng mag-ex-boyfriend and girlfriend na sina Nadine Lustre at James Reid sa naganap na Gucci event sa Greenbelt 4. Marami kasi ang nakapansin sa naging suot ni Nadine Lustre at ni James Reid nang lumakad na ito papasok sa event. Magkamukhang magkamukha kasi ang mga tela ng kanilang damit at tila sila pa rin ang magkapartner na pupunta sa isang event. Hindi naman naapektuhan ang girlfriend ni James Reid na si Issa Pressman. Ayon kay Issa ay maaari pa rin namang maging magkamukha ang damit ni Nadine Lustre at ni James Reid sa Gucci dahil pareho silang ambasador ng naturang luxury brand. It's all Gucci. Yan ang pinagdiinang komento ni Issa Pressman nang ma-interview ito kasama si James Reid sa preview ball. Ipinaliwanag din ni James Reid na hindi rin niya napansin nang batiin niya si Nadine Lustre na magkamukha pala sila ng damit. Ayon pa kay James, si Issa Pressman umano ang nagbigay sa kanya ng photo at sinabing magkamukha nga sila ng damit ng kanyang ex-girlfriend na si Nadine Lustre. Ito ay matapos umanong makita ni Issa ang official photos from Gucci. Naispatan naman sa preview ball si Nadine Lustre kung saan nakuhanan na rin ito ng interview kung ano ang kanyang masasabi sa kanilang matchy clothes ng kanyang ex-boyfriend na si James Reid sa nagdaang Gucci event. Ayon nga kay Nadine ay hindi rin niya ito napansin at talagang it's all Gucci lamang din naman. Hindi sila nag-usap ni James Reid hanggang sa nakita na lamang din niya ang mga photos. Gayunpaman ay marami pa rin kinilig kay James Reid at kay Nadine Lustre kahit pa may kanya-kanya na silang mga boyfriend at girlfriend. Nabuhayan ngang muli ang mga fans ng Jadine nang makita ang interaction ni James Reid at ni Nadine Lustre. Lalo pang natuwa ang mga fans nang magpa-picture together ang dalawa sa Gucci event at talagang kitang-kita ang pagkakahawig o pagkakamukha ng kanilang mga damit. Sambit pa nga ng mga fans na nakakita kay James at kay Nadine ay bagay na bagay pa rin ang dalawa na maging ambassador ng iisang luxury brand. Hinangaan din ng fans ang pagiging professional ni Issa Pressman nang ma-interview ito tungkol sa naganap na Gucci matchy clothes ni James at ni Nadine.